Yun. At uh, pauwi na tayo. Left, right, left. Diretso na tayo sa pag ano, nakakasilaw na maano yung araw. Ay, sobra namang ngayon. <clears throat> Yun na. At nawala tayo. Pero alam ko na dito. Nawala tayo doon sa pag ganon. Hindi natin na ano yung exitan, dapat dire-diretso pa rin. Napaagang exit. Diyan tayo dumaan sa may harapan. <clears throat> Tapos yung unang kanto, ay tama-tama sana, dire-diretso yung unang kanto. Para pag ano, pag napanood nyo tong uh, video na to, eh para na rin kayong pumunta dito sa Canada. May tutur ko kayo sa ating uh, vlog. Paano mamuhay dito sa Canada na winter. Yan, at uh, sobrang tiis dahil sa sobrang lamig. Ganyan ang uh, buhay dito sa Canada. Hindi na na magbabago yan. Talagang uh, nakaano na yan.
Di gaya ng Pilipinas na puro ma mainit. Mayroon din malamig, kaya lang ay pagbandang ano na, December, January, February. Pero March, nag-uumpisa na namang ano yan, uh, mainit. Eh kung gusto mo ring ma- malamig lagi, ay pupunta ka sa, sa Baguio o kaya Tagaytay. Doon, doon ka mag ano, manirahan para hindi ka mag uh, may heat stroke. <laughs> Tingnan muna natin kung uh, may tao. Kung wala, ililipat tayo. Nabangga itong uh, O D. O D A three. Kaya pinapa-estimate niya kung uh, magkano. Pero malaking ano yan, malaking uh, kakagatin ni Bonnie yan. Uh, tayo nang sasalang. Mm. Yan, pasok na natin. Ayun. Ha? Buksan naman lahat ng ano.
Ano, ibang tibatsit. Ha?
Kahit siguro yung cabin filter mo doon, baka ang dumi-dumi na rin.
Ano na yata? Ah, uh, kutsinta?
eighty?
Oh.
Oh, mas magandang i-fill up mo na.
<clears throat> Pag may budget na.
Ano pong budget?
Wala. <laughs> Pag uh, pumunta ka dito sa may talyer, ay ang daming uh, sasabihin. Pwedeng ano, mag uh, ganito, ganito, ganito. <laughs> Dagdag gastos. Mabilis lang naman tong mag-change oil eh. I-drain lang yung oil, tapos palitan yung filter, oil filter, tapos ibaba, linagyan, tapos i-reset yung ano niya, tapos na. Yon si Karabie. Buti pa siya nag mag-change oil. Pero yung si pare ko nyo, hindi pa nag-change oil.
Oh my God!
Uwi na tayo. O kaya punta muna tayo sa may Tim Horton. <laughs> As usual.
Abutan na naman ng ano yan. Abutan na naman ng ilang buwan bago tayo magpa-change oil. Nakakasilaw. Kahit hindi na tayo mag-aircon dito, ay mag-heating dito sa loob ng sasakyan, mainit yung ano ay. Tagos ng uh, sinag ng araw dito sa loob. Napakasarap ng ano, ang uh, feelings. <laughs> Kaya pala ma malamig, eh, negative ano pala ngayon? Negative fifteen kahit maaraw. Saan kaya humuhugot yung lamig <laughs> dyan sa kwan? Saan nagmumula yung lamig niya? Eh, napaka-araw na. Yun lang. Go past this light. Bali, ano, bali seventy-five yung siningil niya sa atin kasi binigyan ko ng ano, ng uh, one, uh, one hundred. Sinuklian niya ako ng ay seventy. Uh, sinuklian niya ako ng thirty. thirty ang uh, sinukli niya sa akin pala. Kala ko lima yung isa kanina. Uwi na lang ako sa bahay kasi kaka- kakain na lang ako. Sayang yung pera na pang ano mo, pang kape-kape. Tapos uh, wala pang kwan doon. Walang makausap kasi puro mga mga Oh. Buti doon sa loob ng bahay, safety ka pa. Eh, may kumakalat na virus na naman ngayon daw sa kwan, China. At uh, may mga biktima na sa ano ba 'yon? India. Ang ano? P M P M H M P M H M <laughs> daw na virus. P M H M virus, mas maano daw kay kay si COVID eh. Mas matindi kaysa kaysa COVID. Wala naman na kasi yung ano, dapat naka-schedule ako sana ng ano ngayon sa uh, isang appointment natin, kaya lang uh, hindi dumating yung ano natin, certification. Yan, nandito na tayo sa bahay. Yun, salamat at uh, hanggang dito na lang po ang ating uh, vlog ngayong araw at uh, siguro may papasyalan pa tayo <laughs> mamaya kung uh, ano tayo, sisipagin. At uh, stay safe and uh, God bless sa ating lahat. Bye-bye.